Yo, maayong adlaw or maayong udto sa mga tanang taga Sierra Bullones, da nakalaag na pud ko sa inyong lungsod ay, mga idol. Oh, yung inyong munisipyo, mga idol, nakalaag dai ko dinhi, mga idol. Kung narang inyong estatwa, oh. Oh. Nakalaag ko diri sa inyong lungsod. Mao na inyong munisipyo. Oh. Ay, da nakalaag ko diri sa inyong lugar. So mga idol, ayaw mo kalimot sa pag-follow Ramil Ubayan Vlogs o subscribe ang atong YouTube channel Ramel Official TV. Dara ang atong sticker. O dara po atong kauban. Panay kauban na to. Kauban sa biyahe o sa atong panginabuhi. So bye-bye mga tanan tanan taga Sierra Bullones, i-follow ko ninyo Ramil Official, Ramil Ubayan Vlogs o i-subscribe ang YouTube channel Ramel Official TV. At least, bye bye.